Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Ano nga ba ang isa sa pinakamalaking palatandaan upang ang isang iglesia ay mapatunayang tunay na tatag ng Panginoong Hesus, hindi dahil magaling silang mananalita sa harap ng mga tao, o maganda ang kanilang pakikitungo sa kanilang mga kaanib, kundi sa pamamagitan ng mga akwal na nagaganap sa kasaysayan ng kanilang simbahan? Ano-ano po ba ang mga pangyayari na nagaganap bilang tanda ng tunay na iglesia? Sa video na ito, susuriin natin kung totoo ba na ang mga pangyayari na ito sa buhay ng bawat alagad ng Diyos ay ang pinakamahalagang tanda na tumutukoy na ang kanyang simbahan ay ang tunay na iglesia. Samahan niyo po akong tuklasin ang dahilan kung bakit malinaw na ang simbahang Iglesia ni Cristo ay malayong maging tunay na iglesia ayon sa kasaysayan.
Kwento at Babala.
Alam ng karamihan, lalo na sa mga Bible scholar, na isa sa pinakamahalagang tanda ng nauuna at tunay na simbahan ay ang kanyang pinagdaanan at totoong kasaysayan, na naitala sa mga mapagkatiwalaang aklat, na walang kinikilingan. Lalo na ang kasaysayan ng pagiging martir sa mga kaanib ng simbahan. Ang kahulugan ng salitang martir ay ang mga tao na dumanas ng kahirapan at pagdurusa dahil sa pang-uusig sa kanilang paniniwala. Pinipili ang kamatayang laman dahil sa pagtanggi upang talikuran ang nakasanayang pananampalataya. Sila ang mga tao na totoong may malaking debosyon sa Diyos, at taos-pusong tinanggap ang pang-aapi mula sa mga taong gustong uusig sa kanilang pananampalataya. Para sa kanila, mas mahalaga ang Diyos kaysa kayamanan at anumang makamundong kagalakan. Mga taong nakaranas ng panggigipit, ngunit nakahandang mamatay ang katawang lupa upang luwalhatiin ang kanyang tagapaglikha. Sila ay handang magsilbi sa Diyos anumang panahon, hanggang sa kanilang katapusang hininga. Ang mga pagpapatunay sa itaas ay tanda ng mga taong naniniwala na ang kanilang kinabibilangan na iglesia ay malinaw na pagmamay-ari ng Diyos. Na kahit anong mangyari sa kanila, basta mayroong Diyos na handa ring tanggapin ang kanilang mga kaluluwa. Isang halimbawa ay ang nangyayari sa mga Kristiyanong Katoliko na nakatira sa North Korea. Sa pagitan ng 8,000 at 10,000, maraming mga Kristiyanong Koreano ang pinatay noong ika-19 na siglo dahil sa kanilang pananampalataya.
Ang pag-uusig sa mga Kristiyano ay isang makabuluhang isyo, kabilang na dito ang pagmamalupit sa pamahalaan ng Hilagang Korea, kung saan isinasaalang-alang ng kanilang gobyerno ang aktibidad ng relihiyon, na isang krimen sa politika, lalo na kung naging hamon nito ang kontrol ng pamahalaan. Sa Hilagang Korea, ang mga Kristiyano ay nahaharap sa matinding parusa, kabilang ang pagkabilanggo sa mga kampo ng bilangguan sa politika. Ipinagbawal sa bansa na ito ang pagsali sa mga gawaing pangrelihiyon tulad ng panalangin, pag-awit ng himno, lalo na sa pagbabasa ng Biblia. Ang mga pangunahing dahilan kung bakit sila itinakwil at pinarurusahan ay ang matibay na pananampalataya kay Hesukristo, na pinapaniwalaan nilang Panginoong Diyos bilang mga Katoliko. Ito ang pangunahing haligi ng kanilang paniniwala. Ang paniniwala sa Santissima Trinidad bilang tunay na Kristiyano. Alam nilang ang kanilang pagkamatay ay hindi ang katapusan kundi isang paglipat sa isang mas magandang buhay na walang hanggan kasama ang Diyos. Samantalang hindi lamang sa Korea nagkaroon ng mga martir. Sa buong mundo at sa iba't ibang panahon, maraming Katoliko ang nagtiis ng pag-uusig at kamatayan dahil sa kanilang pananampalataya. Ang kasaysayan na ito ay mahalagang palatandaan ng isang tunay na sumusunod sa Panginoong Diyos. Subalit, iba ang interpretasyon ng Simbahang Iglesia ni Cristo sa pangyayaring ito, lalo na sa panahon ng pang-uusig ng mga emperador ng Roma ng mga nauunang mga Kristiyano noon. Ang pagkakaintindi nila sa nagaganap na mga pang-uusig noong unang siglo ay ito umano ang dahilan ng pagkaubos ng nauunang mga Kristiyano. Ang ibig nilang sabihin, hindi na nagpatuloy pa ang simbahan na itinayo ng Panginoong Hesus noon. Dahil wala nang natira na mga kaanib, nang ubusin sila ng mga paganong mang-uusig. Ayon sa mga ministro nila, ito umano ang dahilan kung bakit itinayong muli ang iglesia sa Pilipinas, at ayon sa kanila na sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo, ay nabubuhay muli ang natalikod na simbahan ng Diyos. Ngunit, lumipas ang maraming taon, sa kasaysayan ng Simbahang Iglesia ni Cristo, ay walang naitalang mga martir, tulad ng kasaysayan ng Katoliko. Walang dokumentasyon o katibayan na nagpapakita na mayroong mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na naging martir. Walang naitalang kasaysayan na kahit isa sa mga ministro, o kaanib ng Simbahang Iglesia ni Cristo, ang namatay dahil sa kanilang pananampalataya sa harap ng pag-uusig.
Mahalagang tandaan, ang Iglesia ni Cristo ay isa lamang bagong relihiyon na itinatag noong 1914. At hindi pa nakaranas ng sistematikong pag-uusig na katulad ng naranasan ng simbahang Katoliko sa mga unang siglo at sa maraming taon na sumusunod. Wala tayong naririnig na balita na may mga kaanib ng simbahang Iglesia ni Cristo, kahit naging nabilanggo man lamang dahil sa pang-uusig. Bagkus, ayon sa mga balita, ang kanilang pamahalaan pa ang siyang umuusig sa kanila mismong mga kaanib, at tiniwalag kapag ang mga ito ay nagkakamali, na parang hindi nila kilala ang salitang pagpapatawad. Kaya malabo na ang kanilang simbahan ay maging tunay, dahil wala sa kanila ang pagpapakumbaba, na siyang sandata na ginagamit ng mga Kristiyanong Katoliko upang ipaglaban ang kanilang pananampalataya sa harap ng mga tagapag-usig na mga kaaway ng Diyos. Malinaw na wala sa Iglesia ni Cristo ang mga palatandaan ng pagkatunay na naniniwala sa Diyos na handang magbuhis ng kanilang buhay. Dahil ang tanda ng isang tunay na pananampalataya ay hindi mayabang sa salita kundi patapang sa paniniwala. Ang mga kasaysayan ng mga Katolikong martir ay hindi maaring mangyayari sa simbahan ng Iglesia ni Cristo, dahil ang mga ito ay mayayabang at matataas ang pananalita. Ngayon, susuriin natin ang Biblia, kung totoo ba na isa sa pinakamahalaga na tanda ng tunay na iglesia ay ang pagkanaging bahagi sa pagdurusa ng Panginoong Hesus. Sa Aklat ng Gawa Kapitulo 8 versikulo 3, ito ang mababasa. Samantala, sinikap ni Saulo na wasakin ang iglesia. Pinasok niya ang mga bahay-bahay, at kanyang kinaladkad at ibinilanggo ang mga sumasampalataya, maging lalaki o babae. Malinaw na ang pagdurusa ng nauunang mga Kristiyano ay naging tanda ng kanilang pagmamahal sa Panginoon. Subalit, ang Iglesia ni Cristo ay nagpapahayag na ang mga Katolikong martir, na ayon sa mga naglalakihang mga aklat ng kasaysayan, ay hindi mapunta sa kaharian ng Diyos, sa dahilan na ang simbahang Iglesia ni Cristo lang umano ang may karapatan na maliligtas. Ito ba ay dapat paniwalaan? Naniwala ka ba sa kanilang mga pahayag at interpretasyon sa Biblia? Suriin natin kung totoo ba na ang mga Katolikong martir ay napunta sa impyerno hindi sa langit. Unang-una, mula noon, alam na alam na ng Iglesia ni Cristo na sa mga nauunang panahon ng Kristyanismo ay walang ibang simbahan ang may kasaysayan na naging biktima ng mga pang-uusig kundi ang simbahan lamang ng Katoliko. Ito ay mababasa natin sa kanila mismong Pasugo Magazine, Enero taong 1969, 4, pahina 2, ito ang sinabi. Ang iglesia na itinayo ni Kristo noong unang siglo sa Jerusalem ay ang Iglesia Katolika. Ngunit ito ay natalikod. Kaya walang natirang tupa si Kristo sa unang siglo dahil nalipol na lahat. Dahil sa kanilang pagpapatunay na ito, inaamin ng Iglesia ni Cristo na ang Katoliko ay nakaranas ng pinakamaraming pang-uusig na humantong sa kamatayan. Subalit, ang nakakalungkot, naghahanap pa rin sila ng ibang paraan para tuluyang lulubog ang simbahang Katoliko na siyang mortal nilang kaaway. Kung saan sila ay nagpapahayag na ang mga martir ng mga Romano Katoliko ay hindi napunta sa kaharian ng Diyos. Subalit ang mga pagpapatunay mula sa Biblia ay hindi nila matatakasan. Sa Aklat ng Pahayag Kapitulo 14 versikulo 4, ito ang sinabi. Walang matututong umawit sa awit na iyon, kundi ang 144,000 tinubos mula sa daigdig. Ito ang mga lalaking nanatiling walang mansa, at hindi nakipagtalik sa mga babae. Nanatili silang mga birhen. Sumusunod sila sa kordero saan man siya magpunta. Malinaw na ang mga taong inailigtas ng Panginoon ay mga tao na hindi nag-aasawa, na ngayon ay naruroon na sa trono ng Diyos. Sa katunayan, hindi naman ang mga ito ay kaanib ng simbahang Iglesia ni Cristo. Dahil lahat naman ng kanilang mga ministro ay may mga asawa. At pakinggan natin ang Biblia, kung bakit napunta sa harap ng trono ng Diyos ang mga taong ito. Sa Aklat ng Pahayag Kapitulo 6 versikulo 9, ito ang sinabi. Nang tanggalin ng tupa ang ikalimang selyo, nakita ko sa ilalim ng altar ang kaluluwa ng mga taong pinatay, dahil sa tapat na pangangaral nila ng salita ng Diyos. Malinaw sa talatang ito, na lalong hindi kapani-paniwala na ang mga kaanib ng Iglesia ni Cristo ang nakiusap sa Diyos sa Aklat ng Pahayag. Dahil wala namang naitala sa kasaysayan na sila ay pinagpapaslang dahil sa pang-uusig sa kanilang paniniwala. Sa madaling sabi, wala tayong mababasa sa Biblia na ang 144,000 tao na nasa harap ng trono ng Diyos ngayon ay mga nag-aasawa noon sa kanilang panahon, katulad ng mga ministro nila ngayon. Sa kabuuan, nagpapatunay na walang
ministro na nahahalo doon, kaya malinaw na wala tayong makikitang palatandaan na ang simbahang Iglesia ni Cristo ay ang tunay na mga alagad ng Panginoong Diyos. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.